Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, yan na po ang napulot natin na mga itlog ng alaga natin sa pagsimula ng ating pamumulot. Hindi po na i-play yung video kasi yung taga-video ko, yung anak ko lang. So, yan na po ang ating hinaharvest sa umagang ito. Sinadya ko po talaga na hindi ko kunin sa gabi para makikita po ninyo kung ano karami yung mga itlog ng alaga natin. So kung titingnan yung mga itik dyan ay marami na talaga, pero hindi po yan ah, nangingitlog dahil mga siho pa po yan. Sila po'y uh, mag two months pa sa May seven. So yan na po yung mga napulot natin. So panahon na na atin naman ang panahon. Yan na po ay kung minsan hindi po nangingitlog kasi yung itik kapag maglugon sila. So ayan na. Yan na po yung mga itlog nila na mapupulot natin sa umaga. At hindi ko po na videohan nung nagsimula pa silang nangingitlog. So sa mga bagong subscribers ko po, uh, thank you sa inyong lahat sa pag-subscribe. Sa mga subscribers ko at mga dati kong uh, taga-subaybay, uh, salamat po sa inyong pagsubaybay. Uh, shout out kay Ma'am Rosalie Butihin sa may Saudi Arabia at uh, sila. Shout out kay Sir Aldrin Casares at sa nag-request po sa akin na paitlogin ko po yung mga alagang itik ko sa labas ng net. Ah, sa ngayon, sir, hindi ko pa magawa yun kasi maliliit pa yung mga siho natin. Pero hayaan mo, uh, pagbigyan kita kapag nangingitlog na po yan sila. So paitlogin ko yan sa labas. Hindi ko ipasok sa ating net. So pasensya po kayo dahil kung minsan itong uh, boses natin ay mahina lang kasi wala po tayong uh, mic. Umorder po ako sa Shopee. Ewan ko kung anong klaseng Shopee yun. Mahigit isang buwan dumating. Eh nagalit ako. Hindi ko tinanggap. So yan, hanggang ngayon wala pa tayong uh, microphone. So order tayo ulit doon sa ibang online. Uh, marami kasi akong na-order. So ang pinaka matagal, seven days. Ang nangyari, mahigit sa forty days dumating. Hindi ko tinanggap dahil nagalit ako. Yan ang parusa sa mga pabaya na mga online store. So mga kaduckers, atat na atat na po sila dahil gusto na silang lumabas at kumain. Sa umagang ito mga kaduckers, yung napulot natin lahat-lahat na mga itlog nila ay one hundred eighteen po. So i-times lang natin sa ten pesos. So ganyan na rin yung income natin sa isang umaga. So kaya na rin tayong papakainin ng kahit uh, lugaw. Wala po tayong gastos dito mga kaduckers dahil pinapagala lang natin sila. Dahil umuulan din minsan sa tanghali. So hindi po tayo naggamit ng pump mga tatlong araw na. Pagtiisan ko na lang ito mga kaduckers, ang ganito karaming itlog nila. Kasi kasi simula pa lang nilang uh, pangingitlog. So yan na po yung itlog nila. Dala na po natin. Thank you for watching.